Gusto mo bang pumayat kahit hindi ka nagda-diet? Siyempre, hindi pwede yon. Kaya panoorin mo tong workout na ipapakita ko sa'yo. Eto, pag ginawa mo to, siguradong papayat ka. Okay? Kung mataba ka, mataba yung likod mo, mataba yung tiyan mo, mataba yung arms mo, eto ang workout. Upper body workout ang ipapakita ko sa inyo. Siyempre, unang-una, maghahanap ka ng pwede mo sabitan at magpo-pull-ups ka. So, kung babae ka, hindi mo kaya mag-pull-ups, pwede kang sumabit ng ten to fifteen seconds. Okay? Make sure na apat na ulit yung gagawin to. Okay? So, eto naman ang ating next workout. Ang tawag dito ay reverse pull-ups. Okay? Kung makikita nyo dito, yung kamay ko ay ni-reverse ko lang siya tapos nagpo-pull-ups ako. Kung babae ka naman at hindi mo kayang umangat, pwede ka ring sumabit ng ten to fifteen repetitions. Okay? Ako medyo nahihirapan na ako dito pero talagang pinipilit ko kasi gusto kong ma-burn talaga lahat ng fat. Okay? So, ayan. Ang next workout natin ay chest workout naman. Ayan, medyo nagpapahinga ako dyan kasi syempre nakakapagod yun. Men, tuloy-tuloy ito guys ha. Uh, five to ten seconds ang pahinga natin pagkatapos ng mga workout. Okay? So next natin ay push up. Kung makikita nyo, close yung kamay ko dito. Yan ang tinatawag na diamond push up. Oh, ayan, kung makikita nyo dito. Kung babae ka naman at hindi mo kaya mag-push up, pwede mong gawin to tapos isandal mo yung tuhod mo doon sa sahig. Mas madali yon, mas kaya mong gawin yon. Okay, ayan, ang ginawa ko dito ay ten to fifteen repetitions, pero kung kaya nyo dagdagan, syempre, mas okay. Okay? So, ayan, ang next workout naman natin, kung makikita nyo, ay wide naman yung paghawak ko sa bar. Wide push up. Okay? Incline to, guys, ha? Ang target muscle naman nito ay sa ating upper chest. Okay? Kung kanina, yung ginawa ko ay sa inner chest yun, ito ngayon sa upper chest naman natin. Okay? ten to fifteen repetitions din to. Kung babae ka, pwede mong isandal yung tuhod mo para magawa mo tong fat burn, ultimate fat burn natin. Okay, so ang next workout naman natin ay reverse grip naman. Ang target area naman nito guys sa ating lower chest. Okay, kung medyo nagsasag na yung chest mo, dapat ginagawa mo to kahit babae ka. Yung iba kasi sinasabi, ayoko mag-chest kasi ano eh, kasi panlalaki lang yan. Hindi po, ang chest workout ay para hindi magsagi ang ating mga dibdib. Okay? So, syempre, hindi natin kakalimutan ang arms natin. Kung medyo tumataba yung arms mo at walang muscle, pwede mong gawin tong close, ayan no, close grip na tawag dyan, curls. Okay? So, yan. After natin ng, ano, ng close grip curls, ay medyo tatargetin natin ng konti yung ating shoulders. Pero ito, may target area din to sa ating upper chest at sa front delts natin. Okay? Yung pinakaharap ng ating shoulder. So, ayan, kung makikita nyo dito, medyo liliyad ka ng konti para proper form. Make sure na naka-chest out ka palagi pag